Welcome po sa Jtric TV. Nandito na naman tayo sa ating mga tutorial about glass and aluminum installation at sa mga presyo nito. Ang ating pipresyohan ngayon ang mga materyales sa stainless railings ang ginagawa namin. Stainless railings, magkano kaya lahat ang gastos? Ang nagamit namin ng mga stainless ay number 2 at saka number 1 and 1/2 na tube. Ang number 2 po ang nagamit namin ay nasa 2.5 na length. Ang number 1 and 1/2 po ang nagamit namin ay nasa 3.5 na length. At nakagamit kami po ng cover, ng flange cover po sa stainless natin, mga 16 piraso po. At pintahin natin lahat ng labor at lahat ng mga materyales kung magkano ang mga bayad natin. At nasa inyo lang yan guys kung kayo po ang nagtatrabaho ng stainless. At kayo lang bahala na magkano ang inyong ipipresyo sa customer. Basta unahin nyo lang kung magkano ang gastos lahat, pati sa labor at sa stainless at mga accessories. At tingnan nyo kung ilang araw matapos, ay i-charge nyo lahat doon. Bahala kayo kung magkano yung ipipresyo nyo sa customer. Depende kasi sa lakihan guys, at depende sa design ng gusto ng customer. Ay ang ipipresyohan lang natin ngayon ay yung mga materyales lang sa mga ginawa namin sa stainless railings. At tingnan natin po ang mga gawin namin.